Ayan mga ka-fishing, unang kahuli na si Mr. Sagisi.
Ano kayang hayop pa to mga ka-fishing?
Okay mga ka-fishing. Unang bato, unang huli sa pagkuring-kuring ni Mr. Ka-fishing. Good morning, good morning. Walang huli ang aming lambat net fishing. Dalawang piraso tsaka dalawang dapa.
Sige naman.
Okay, Sagisi mga ka-fishing. Okay. Unang bato. Okay.
Ano to mga ka-fishing? Dali agad.
Yan. Ayos mga ka-fishing. Ay, ang plies ay. May plies na. Ginamitan na ng plies ni ka Mr. Sagisi. Okay. 1-0. Mga ka-fishing. Ayan oh. Unang huli sa unang bato ni Mr. Sagisi. Pagkuring-kuring.
Mga lama to mga ka-fishing.
Pangalawang bato mga ka-fishing.
Boom!
Okay. Abang-abang lang po. Okay, pangalawang bato mga kasagisi. Nakadali ulit si Mr. Sagisi. Okay, shout out po sa lahat ng ano, mga nag-like. Okay po. Yan. Pangalawang bato, pangalawang huli. Okay. Okay, ka Mr. Sagisi. Okay. Ayan po, mga puti-puti na po oh.
Tutukan mo.
Ha?
Tutukan mo. Hindi bang mamag-video to?
Hindi man makita ay.
Walang buhay.
Yan oh, mga ka-fishing, ayan na oh. Yan na. Okay. Oh. Yan.
Pangalawang bato, pangalawang huli rin po mga kapising. Ganda ng tama niya. Okay. Yan po. Yan po, iyan. Pangalawang bato, pangalawa huli ni Mr. Sagisi sa pagkuring-kuring po. Okay.
Tatlong bato.
Tatlong bato na po. Okay, abang-abang lang po ulit. Okay po mga kasagisi. Meron na naman po, pangatlong bato. Okay po.
<laughs> Woo!
Magaling po talaga si Mr.
Nabutan.
Sagisi.
Tapos bato pala ano?
Ay, natakbo man.
Natakbo na lang ito eh. Mahirap na tumakbo, walang paa yan.
Nalangoy. Oh, nayan na, sa unahan, oh. Dami pong lina, oh. Nayan, oh, mga kawan. Ang galuksuhan po. Okay.
Tulingan. <laughs> Hindi kawan nagaluksuhan. Buwang.
Ha?
Tulingan nagaluksuhan.
Tulingan, nagaluksuhan ba? Kawan ng tulingan, nagaluksuhan.
Lina. Yan, ganyan. Yung kawan po nagaluksuhan.
Kawan ng tulingan po, nagaluksuhan. Ayan po, uy, anong dami. Kahit saan lugar. Ano na yan? Pagkarami-rami. Yan, malapit-lapit na po yata. Sana po.
Epektibo mga kapising yung napulot namin na rapala.
Epektibo po yung yan.
Yung sumabit sa aming lambat. Ginamit namin pang kuring-kuring mga kapising.
Epektibo po.
Kahapon nakatatlo kami. Nila namin na videohan mga kapising. At medyo maalon kahapon.
Oh, naay na po, oh, yung mga kawan ng tulingan, oh. Ala, lalaki po ay, oh. Ano na yan? Ayan, ano po sila, hindi po nasibad. Ya, lalaki po, oh. So, oh, nanggaluksuhan. Ayan, dami. Oh, balik paikot sa amin.
Ah.
Oh, nayan na po, oh, mga kasagisi.
Uy, lapo mga kapising.
Okay, senyorita po, mga kapising.
Mga kapising, tanggal sa biwas.
Ay, tanggal na ang biwas. Okay, oh. Ayan, oh.
Ay, walang yan. Oh, mga kapising, oh, epektibo talaga.
Okay.
Photographer.
Andito na naman po si Mr. Sagisi. Yan, oh, gulpi po ang pagpalulos.
Talaga epektibo. Shout out sa'yo, pre!
Okay.
Shout out nga pala kay Jerry Dorado dyan. Anto na.
<laughs>
Dito na. Aba. Mga kapising. Talagang matindi ang labanan mga kapising.
Okay, kapising.
Sampa na mga kapising. Dito ka na sa aking tabi. Dito na, makikita mo ang aming mundo. Sumama ka na. Ba, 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 ba. Okay. Okay. Okay.
Ayan oh, malaki mga kapising.
Mamsa yata to mga kapising.
Okay, mamsa daw mga kapising. Malaki kay.
Yata lang, yata.
Mamsa daw po yata. Yata lang naman.
Ngani baya. Masabit niya mga kapising at ito na. Ito na inaabang kung 3 kiluhin mga kapising.
Okay. Yan daw ang ano, ramdam na ramdam na ni Mr. Sagisi.
Tandaan natin mga kapising at medyo maliit lang yung biwas namin. Tandaan lang. Uy. Matalagang matibay mga kapising.
<laughs>
Mapapagod din yan. Haba niyang nylon namin eh mga kapising. Aba, aba, oh. Oh. Ah, mo dyan, baka kita na mga kapising.
Tayo pa mga kapising, hindi pa makita.
Uy, malapit na yan mga kapising. Ano ba tawag sa tensor? Swivel?
Ano niya, kung anong tawag dyan? Tinsor.
Malapit na yata kami sa tensor mga kapising. Mula tensor hanggang ilalim, yung aming palmago, piton di pala mga kapising.
Yan na mga kapising, kita na. Okay, oh mga kapising, oh, kita na mga kapising.
Sagisik pala mga kapising.
Ayan oh.
Ay, mamsa. Puti yan, mamsa mga kapising. Ito na mga kapising oh.
Okay mga kapising, na oh.
Uy. Ay, salaminan. Walang tumatakbo pa eh. Yung ganso.
Nay, nakaabang na sa iyo yan.
Ay, sa buntot tinamaan mga kapising. Oh.
Okay. Kapising oh.
Nice! Kapising! Woo! Tingnan mo tama ng hook oh.
Hindi pala. Okay mga kapising oh.
Yan. 5 kilos.
Okay mga kapising.
Na.
Yan.
Okay. Shout out Jerry Dorado!
Yan oh.
Oh, yan.
Okay, tinatanggal ni Mr. Sagisi ang ano, ang hook. Okay.
Yun oh. Fishing oh. Ang laki mga kapishing oh.
Diba, hindi naman natanggal ng hook mga fishing.
Yan oh, mamsa, salaminan. Yan mga kapishing, ah grabe.
Hindi <laughs>
Grabe. Grabe ang pagpalulos na naman ni ano, Mr.
Woo!
Sagisi.
Yo!
Ah, grabe.
Mga ka-fishing, dahil naman, mamaw!
Mamaw na naman daw, sabi mga ni kay Mr. Sagisi. Mga kapishing.
Kala ko yung maliit, 1 kilo, naging 1 city, biglang naging 3 kilo.
<laughs> Okay.
Iba ang takbo mga ka-fishing. Ba, ay para sa gisiri. Oh, huwag ka nang makibo. Oy, lumapit ka.
Yun. Nagkakanta-kanta na si Mr.
Kung gusto mo akong halikan, di kita.
Sagisi. Yun.
Aba, ay sumunod na siya. Ay mabait na bata, are. Ay sumunod na. Ala, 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 ala. Ay tumatakbo na naman siya.
Yan.
Ay alay mga kapising ay magandang pangitain are. Ay kaya lang ang bato namin dadalwa na. Ibabalik lang kayo mamayang hapon ulit. Ala, ay nabatakan na naman, ay tumakbo na naman pailalim mga kapising. Hindi naman kayang pirsahin. Aba, ay matigas ang ulo. Kala ko'y malambot lamang. Ay tumakbo na naman siya. Ala eh. Ay mga kapising. Ayos na to, maganda na ang tama nito mga kapising. Ang inaiwasan natin ay yung umunat ang biwas mga kapising. Oh, wala na may binata ko mga kapising ng mga 20 di pa. Tinakbo na pailalim. Kita nyo naman ang sirit ng puluran kanina mga kapising. Ganyan tayo. Ay, yun na naman mga kapising. Tumambay na siya. Yun, sunod naman mga kapising. <clears throat> Halika na sa piling ko. <laughs> Ayan na! Woohoo! Shout out ulit, Jerry Dorado! Shout out sa'yo! Bakbaka na to mamayang hapon!
Na, sumunod na naman siya. Bumigat na naman. Tambay lang tayo dyan. Tambay lang tayo. Bumalik na naman mga kapising. Ah! Woo! Tapos yung ganda na si Bada. Tapos yung pagka-video mo pala eh, hindi makita at masilaw. Patay ang naglason. Masisira tayo sa viewers natin yan. Nako, tumakbo na patabi ang isda mga kapising. Ano kaya ito? Hindi ito sagisi. Hindi ito pating. Hindi ito tuna. Ako'y nakakasiguradong isda ito, mga kapising. Ayaw na magpabatak mga kapising. Abuti na kami dito ng gabi. Oh, yan na. Ayaw na magpabatak mga kapising. Oh. Yan na, tumambay na lang siya dun. Tulog na yata. Yo, nagising na naman. Pabatak ka na, tutoy bato. Halika na sa piling ko. Ay, sumunod na. <laughs> Ah, la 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 la. Para mang maliit siya, bakit magaan pag binabatak na? Ah! Sumunod, sumunod ka lang sa aking galaw. Fishing. May 3 kilo na kami. Dahan-dahan lang. At least huli. Huwag ka nang tumakbo. Lapit na. Tututututu.
Ang bomba.
Ay! May pagkain sa taas. Sumampa ka na. Makikita mo ang aming mundo. Patango-tango ka lang dyan. Yun. Yeah. Uy! Uy, tumakbo na naman mga kapising. Grabe naman to. Haba na nabata ko ay. Yan, tambay ka lang dyan. Sunod ka ulit. Yan. Yun. Sunod-sunod ka lang sa amin.
Tingnan mo kami. Sumampa ka dito at makikita mo ang gagandang lalaki na makikita mo sa taas. Mga Diyos ko po.
<laughs> Mga Diyos ko po. <laughs> Nagulat yun.
Ay hindi ka matatakot. Napakababait namin dito. Hindi ka namin aanuhin. Na, sumusunod sa galaw ko, sumusunod. Wow, wow, wow! Ah! Woohoo! Mga kapising! Fish on na naman tayo! Shout out, Rocky Manalo! Diyan ka lang! Huwag kang aalis! Shout out nga pala sa kumuha ng kanyang angkla! Mga kapising! Galit na galit! Tatalupan ka daw ng buhay pag nahuli ka! Ay, tatakbo na naman siya! Malapit na eh. Ay, sibo na naman na re, talakitok! Talakitok, wari ko mga kapising. Uy, mga kapising, malapit na yan, magpatanaw. Pag natanaw na natin yan ay ayos na. Pambigas-bigas na po. Yan na. Kontik na lang ang hinihintay nyo mga viewers. Makikita nyo na kung anong isda ito. Mga kapising. Yan, mga 20 pa na lang mga kapising wari ko. Ito mga kapising. Ba? Woo! Tagal naman, iinit naman ako kapising. Yan! Sumusunod na siya, kapising. Sa natin, sir? Yun! Nakita ko, pumuti na, kapising.
Yan, ayan na, kapising oh. Okay mga kapising.
Yan na. Pumuti na.
Malapit na mga kapising.
Ito na, tensor. Pitong di pa na lang, kapising.
Yan, mamsa na naman mga kapising.
Uy!
Sibo na naman mga kapising oh.
Malaki na mga kapising.
Yan na. Yan na mga kapising. Yun.
Again, again, again.
Okay.
Again.
Oh.
Uy, nawala yung aming kwan. Kapising, nasa loob, oh.
Kay, lunok na lunok oh mga kapising.
Oh! Wow! Sana all. Woo!
Kaya pala magandang tama ay mga kapising.
Thank you, Lord. Thank you, thank you po.
Oh.
Uy, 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 uy. Patay na po yun.
Lunok na lunok pala. Ha.
Wow, sana all.
<laughs> Lunok na lunok po pala yun, oh, mga ka-fishing, oh. Yun.
Shout out, Jerry Dorado. Tingnin naman. Uy, nagwawala. Dito ka lang sa aking piling.
Okay. Yeah. <laughs> Behave daw po.
Behave. Lagkit.
<laughs> Lagkit talaga yan.
Nako, paano na to?
Okay, oh, tinatanggal na po ni Mr. Sagisi yung ano, biwas.
Wow! Oh my God! Oh my goodness! Shit! Nabali na ang hook mga kapising.
Nabali. Ay, yung isa.
Nabali ang hook ng kapising, oh. Laki, mas malaki sa isa kapising.
Okay, oh.
1 kilo. Ah!
Okay, oh. Fishing, oh. Laki, oh. Oh. Laki mga ka-fishing.
Balik hook namin mga kapising sa aming kwan. Talagang nilumod.
Laki mga ka-fishing, oh. Okay, oh.